Makulay ang naging pasiklaban naman ng iba't ibang kalahok sa idinaos na street dancing at showdown sa bayan ng Bustos sa Bulacan kasabay ng pinananabikang pagdiriwang ng ikalabing apat na Minasa Festival. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Napuno ng mga tao ang kahabaan ng kalsadang ito sa bayan ng Bustos, Bulacan. Hindi nila alintana ang init ng panahon. Isa na rito si Erica na dumayo pa mula sa malayong barangay. Mapanood lang ang street dancing at showdown ng Minasa Festival.
Siyempre po kakaiba sa Filipino kasi po sa ibang bansa hindi naman po nangyayari to. Kumbaga unique po na nangyayari dito sa Pilipinas yung gantong eksena po.
Si Nana Winnie naman, nakasama ang kanyang pamilya, tiniis ang sakit sa paa dahil sa mahabang oras na pagtayo, ma-experience lang muli ang saya at sigla ng kinapapanabikang kapistahan.
Gusto namin mapanood yan kasi minsan lang sa isang taon yan. Mas maganda ngayong taon.
Napuno ng kasiyahan ang kanilang kalsada na dinaanan ng street dancing. Kanya-kanya kasi ng pasiklaban sa pagsayaw ang labimpitong kalahok. Hindi nagpahuli rito ang mga cute na cute na chikiting na tila ba hindi napapagod sa pag-indayog. Gamit ang makukulay nilang costume at bonggang props, pinasigla nila ang mainit na hapon sa Bustos.
Ito ang pinaghandaan ng mga eskwelahan at ganoon din ng mga community, no, mga P T A, para sa muling pagbabalik. At ito ang isa sa pinaka-highlight ng aming Minasa Festival ng isang linggong selebrasyon.
Handa rin naman ang lokal na pamahalaan pagdating sa seguridad.
Nandyan yung mga Army Reservists natin, yung mga kapulisan, at lahat po ng uh, barangay uh, pulis ay uh, nas, na, na, nandito po ngayon para masig, uh, masig, ma, mas, masigurado ang seguridad ng mamamayan po natin.
Noel Talacay para sa Bayan.